Mga idol na. Ah, pasok ulit tayo dito. This time, pero this time ako na mag-isa. Mga idol na. Ito pala kami dumaan. Inside out. Na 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 na. Eh, Rico. Eh, may butas-butas man. This time. Yan, pasok ulit tayo dito mga idol. <laughs> Tamang. Na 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 na. Yan, akyat ulit tayo doon. Ayan. Mahirap na to. Nagabota tayo. Tamang. Oops, ayan. Eh. <laughs> Oops, teka. <laughs> Yan mga idol. Dito ulit tayo. <laughs> Kasi la la la. Ayan na. <laughs> Kasi kukuha lang ulit tayo <laughs> ng mga kahoy, idol. Yan. <laughs> Dito ako sa taas, yan. <laughs> Kakahingal. <laughs> Kakahingal mga idol. <laughs> Ayan na, galing tayo doon sa galing tayo doon sa taas. Ayan. Ito. Dadalhin na natin doon sa <laughs> sa baba mga idol. Ayan. Oops, teka. Ingat lang. Madulas-dulas ang daan.
Madulas-dulas. Ka. Uy. <laughs> Teka lang mga idol ah. May nakita tayong ano dito, no? Ah, may nakita tayong bitag. Ayan. Yan oh. Ito bitag to eh. So luma na. Um, inanuhan na ng anay mga idol. Na, may mga may mga anay na. Pero sino kaya yung uh, naglagay ng sino kaya yung naglagay ng bitag, no? So hindi ko alam. Kasi marami kasing manok dito mga idol. Maraming maraming mga manok at saka ibon na dumadapo dito. Kaya siguro nila nilagyan ng patibong kasi gusto nilang manghuli ng uh, uulamin. Baka ulamin or kung ano man ang gawin nila. Yan. So, <laughs> hirap nito. Ang pababa, matarik kasi yung daan eh. Tapos madulas pa. Yan mga idol, no? Dito na tayo sa baba. Yan, dito sa may yan, dito sa may signboard banda. Yan, nakababa na tayo uh, mga idol. Galing tayo doon sa taas, no? Tapos uh, may may natira pa palang kape dito idol, no? May naispatan tayo. Yan, dito papakita ko lang. Ayan. Ito, to, to, to. Ito mga idol. Ayan. Teka, baba natin yan. Ayan. Tapos, yan. Yan. Yan mga idol, oh. Yan. May natira pa pala mga kape mga idol. Ayan, oh. Akala ko wala na eh. Meron, meron pa palang natirang mga kape. Ayan. Kita lang natin ulit. Yan. Yan, mas malapit. Yan, mga kape. Tapos may nakita din tayo, no, na doon banda. Sa sa dito banda sa may acacia. Na hindi ko lang mapasok. <laughs> Hindi ko lang mapaba, hindi ko lang mapasok kasi ayan mga idol. Hindi ko lang mapasok kasi masukal. May nakita tayo doon, ayun oh. Meron, meron. Ayan doon mga idol, oh. Doon banda, ayan. Doon banda, ayan. Diyan may uh, may mga natira pa lang kape, no? So akala ko akala ko naubos na. Uh, maraming salamat mga idol sa panonood ninyo, no? So, yun. Bye bye.